Hello guys! Nandito ako sa hanguan ng mga isda dito sa fish port. Ito ang aking 2024 vacation ngayon at dito ako napunta sa fish port na ito dahil dinala kami ito ni Amo sa aming vacation.
In the back of my
At nakakamangha, first time ko talagang makabisita ng ganitong lugar, yung hanguan ng mga isda, yung dito talaga nilalapag ang mga isda at dito ay binibinta. Kasi usually, nakikita ko lang sa palengke pero hindi ko talaga nakikita sa mga ganitong lugar ang mga isda kung saan dito ibinibiding yung mga isda. Hindi basta-basta makabili lang ng 1 kilo, 2 kilo. Kailangan bultuhan ang bili dito. Dati kasi napanood ko to sa YouTube, hindi ito yung lugar sigurado. Pero yung pagbibinta nila ng isda, yung isa lang pagbibinta nila ng isda, yung ganyan na may nagsasalita na tao na ganyan-ganyan, hindi ko maintindihan. Pero sila, yung may mga tao na may number sa sombrero at nagsasign ng kamay kung saan mapupunta ang isda. Alam nyo guys, sumama ako dito sa vacation dahil nga paborito ko nga ang isda kaysa sa karne. Ang isda talaga ang mostly kinakain ko. Naman sabi ni Amo, madaling araw, ay hindi pala, gabi kami umalis alas 12. Dahil nga sabi niya, si Amo kasi bara-bara lang ang pag-i-English, sabi niya, fish party daw. Kaya ang in-expect ko, makakain ako ng isda na iba't ibang klaseng luto. Pala, ito ay hanguan ng mga isda. Sabi ko, ano bang fish party ito? Siyempre, malansa at malamig. Malamig pa sa labas dahil winter nga at malamig pa dito sa loob dahil ang daming ice. Maraming ice na nakalagay sa mga isda. Siyempre kasi para maging presko lagi ang isda. At ayun, una pa lang araw ng vacation, ilang minuto pa lang pala, ay hindi ko na nagugustuhan dahil hindi naman ito ang expect kong mapagdating dito. Parang hindi ko na nagugustuhan, nawawalan na ako ng gana. Pero inisip ko nga, bibili sila ng isda dahil nga mamaya mag-ihaw-ihaw kami. Yung katulad sa Pilipinas na iniihaw ang isda. Sabi ko, ang lalaki ng mga isda, ang sasarap siguro nito mamaya dahil gutom na gutom na rin ako. Iba't ibang klaseng isda, pero minsan yung mga isda na nakikita ko ay parang wala sa Pilipinas. Yung espada lang. Pero nagugulat ako talaga sa presyo, hindi ako makaget over yung espada, napakamahal ng presyo. Pero inyo, dumating kami dito alas 5 ng umaga at nakalabas na kami dito alas 7 dahil napakatagal nila sa loob at lumayas na nga ako doon at tumakas ako, hindi ako nagpaalam kaya nagulantang sila kung nasaan ako napunta dahil tinatawagan ako, naka-silent lang kasi yung cellphone ko dahil nakatulog ako doon sa loob ng kotse. Ina lang yung isang kotse bukas dahil nandoon yung Girlfriend ng amo ko, pumasok na rin ako dahil hindi siya lumabas dahil natulog siya. At yun nga guys, sa iksing kwento, bumili siyang amo ko ng isda pero nung pagdating namin sa aming tinitirhan para mag-barbecue ay hindi naman lumabas yung isda. Nag-barbecue pa rin ng karne, nagdala pa rin ng karne pero hindi naman nagluto ng isda. Kaya sobrang dismayado talaga ako sa vacation na ito dahil nga isda nga ang in-expect kong makakain. So yun lang guys for this video. Bye!